Good morning, good morning, good morning mga kababayan. Nandito na naman tayo sa Blumentritt Public Market. Ayan. Medyo maluwag-luwag na yung palengke ngayon guys kasi inayos na ni Mayor Isko Moreno. Ayan, may mga saging oh, magaganda ang saging, super nice talaga, pang export yan. Ayan, sa kabila naman, sari-saring paninda, mga gulay, prutas. Dito naman sa kabila guys ay ano, mga paradahan ng mga tricycle natin. At doon, hanggang doon ang paradahan ng tricycle sa iba't ibang lugar kung saan sila kapag. Doon naman sa dulo guys ay mga tindahan naman ng mga cellphone at kung ano-ano pa, may mga prutas din doon banda. Ayan, alas 5 na ng umaga dito sa Blumentritt sa Pilipinas po guys. Medyo pa ano na yung araw, palabas na. So ayan lang. Ito naman guys ay aking paninda. Kunti na lang kasi kanina pa ako nagtitinda. So ibig sabihin may bumili na talaga. Ayan. 120 lang mga terno natin guys. Ayan, magaganda yan. Ayan. At saka yung mga pangbata, mga damit ng pangbata, magaganda yan. Yan, mga chalis. Mga chalis yan, chalis. Pangbata, pangbabae. Mayroon naman na pang mga terno natin. Ayan, mga terno natin, mga sleeveless. Ay, mayroon ka?
Sopas mainit.
Ay, salamat. Sandali, sandali. Dito. Ayan. May deliver akong pang almusal. Dali lang, magkano yan?
25.
Bayaran ko na. Bibili si ate ng pang ano, pang baba, pang lalaki daw ang apo niya. So, bibili siya ng kanyang damit panlalaki na apo. Ayan ang ating mga panlalaking sando. Terno din po yan guys. At saka, yun. Yun lang ang maipapakita ko sa inyo for today's video is Palengke Day, Sunday, July 6, 2025. So maraming salamat at God bless you.